Hi sa lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang isang napaka-espesyal na milestone ng isa sa pinakamamahal na mag-asawa ng showbiz sa Pilipinas, sina Arjo Atayde at Maine Mendoza, habang ipinagdiriwang nila ang kanilang second wedding anniversary ngayon, July dalawampu't siyam, libo dalawang daan at dalawampu't lima. Ikinasal sila noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't tatlo, sa idyllic Alphaland Baguio Mountain Lodges Chapel sa Baguio City, eksaktong sampung taon matapos unang mag-tweet si Maine ng Arjo Cutie, noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo at labintatlo. Isang tunay na makabuluhang petsa, nagpakasal din sila noong Hulyo dalawampu't walo, dalawang libo at dalawampu't dalawa, at sa wakas ay nagpakasal pagkalipas ng isang taon sa parehong petsa, isang romantikong pagkakahanay ng mga milestones. Ngayong taon, minarkahan ang kanilang dalawa ni wedding anniversary, nagmuni-muni ang mag-asawa sa magandang paglalakbay sa buhay na magkasama. Bagamat pinananatiling pribado nila ang karamihan sa kanilang personal na buhay, ibinahagi nila ang mga sulyap ng kagalakan, pasasalamat, at pagmamahal sa pamamagitan ng kanilang mga post. Nakakakuha ng mainit na pagbati mula sa mga tagahanga at kasamahan. Si Maine at Arjo ay nananatiling paborito ng mga tagahanga, at kahit dalawang taon na ang nakalipas, ang ArMaine Love Team ay patuloy na gumaganda sa pamamagitan man ng matatamis na pagbanggit sa social media, pambihirang public appearances na magkasama, o taos-pusong mensahe mula sa mga celebrity at fans. Sa paglilingkod ni Arjo bilang miyembro ng Kongreso mula noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at pagbabalanse ni Maine sa showbiz at adbokasya, patuloy na sinusuportahan ng mag-asawa ang mga hilig at prioridad ng isa't isa. Habang ipinagdiriwang nina Arjo Atayde at Maine Mendoza ang kanilang ikalawang taon bilang mag-asawa, hilingin natin sa kanila ang marami pang taon ng pagmamahalan, paglaki, at mga hindi malilimutang sandali na magkasama. Kung nasiyahan ka sa video na ito, mangyaring mag-like, mag-subscribe, at magkomento sa ibaba ng iyong paboritong ArMaine moment o anniversary wish.